Iniulat naman kahapon ng Department of Health kaalinsabay ng kanilang babala na tumataas ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa ating bansa. Sa data na inilabas ng Department of Health dito ay makikita na umabot ng three thousand three hundred twenty-five ang mga naulat na kaso ng leptospirosis sa buong bansa sa pagitan ng January one at August nineteen. Ang pinakahuling statistics mula sa Department of Health ay nagpapakita na malaki ang itinaas o lumobo ang napaulat na kaso ng leptospirosis sa nakalipas lamang na tatlo hanggang apat na linggo, five hundred forty-two na bagong mga kaso. Ang mga panahong ito, ang apat na linggong ito ay panahon na maraming lugar sa bansa ay binabaha. Sinabi ng Department of Health dito ay makikita ang one hundred thirty-nine percent increase kumpara sa sinundang dalawang linggo at ang resultang ito ay consistently nagre-report ng tumataas na bilang mula one hundred one patungo ng four hundred forty-one sa nakalipas na anim na linggo. Mula July nine hanggang August nineteen, ang National Capital Region, Region one at ang Region four A ang nakapagtala ng ganito kataas na paglobo ng tinamaan ng leptospirosis. Sinabi pa ng Department of Health ilang mga rehiyon kasama ng Cordillera, ang Region two, Region three, Region four B, Region five, Region six, Region eight at Region eleven ay kinakitaan din ng matinding pagtaas ng mga kaso ng leptospirosis sa nakalipas sa tatlo hanggang apat na linggo. Magkaminsan nga raw ay tumataas ang mula sa unang kaso ng lima, naging one hundred forty-three ang kaso ng leptospirosis sa panahong ito. Sinabi ng Department of Health na ang pagtaas ng bilang ng leptospirosis cases ay sinundan naman ng three hundred fifty-nine na naitalang namatay dahil sa sakit na ito mula sa kanilang monitoring weeks. Dati ito noong twenty twenty-three ay thirty-three lamang. Kaya meron umanong ten point eight percent na case fatality rate ang tinamaan ng leptospirosis. So ibig sabihin sa bawat sampung tinamaan ng leptospirosis, isa ang namamatay. Sinabi ng Department of Health na ito ang nagtulak sa kanila ay ang mga potensyal na late reporting ng mga kaso at influence ng adverse weather condition. Ang pinakahuling mga bagyo at tropical storms at nagpaigting sa mga south o sa mga pag-ulan dala ng southeast monsoon o habagat ang maaaring dahilan ng pagtaas ng bilang ng leptospirosis. Ayon kay Health Undersecretary Doctor Enrique Tayag, ang pagkakaroon ng leptospirosis ay karaniwang nakukuha sa tubig baha.
Kapag ang isang tao ay may sugat o nasugatan habang naglalakad sa tubig baha, malamang ito ay tamaan ng leptospirosis. Kaya kinakailangan ng mga preventive measures ay dapat na sinusunod. Paalala ng Department of Health na kung ang isang tao ay hindi naman makakaiwas sa dumaan sa lugar na binabaha, lalo na sa mga urban areas na napakarumi ng tubig baha na nakababad ang mga paa ng tao. Kung hindi rin ito kayang iwasan, dapat alam kung nasaan ang mga barangay health center at kinakailangang may antibiotics na mainom para maiwasan ang mga panganib na magkaroon ng leptospirosis. Kailangan daw iayos ang mga basurahan sapagkat dyan nanggagaling ang mga daga. Sabi pa ng Department of Health, tandaan daw na hindi ibig sabihin na may pagbaha ay magkakaroon na ng leptospirosis. Nangyayari lamang ito sapagkat kontaminado ang tubig baha. Ang mga exposed areas ng ating katawan, may mga sugat ang iba doon na hindi nyo napapansin. Doon daw pumapasok ang mikrobyo na sanhi ng leptospirosis. Sabi pa ni Undersecretary Tayag, kaugnay nito, patuloy daw na nagbibigay paalala ang Department of Health sa publiko sa flood safety at prevention ng leptospirosis na bahagi ng kanilang malawakang estratehiya para masiguro ang well-being ng mga individual na namumuhay sa mga lugar na palaging binabaha. Ang Flood Safety and Leptospirosis Prevention Guidelines na binibigyan ng Department of Health ay magsisilbi rin daw paalala sa kahalagahan ng vigilance at informed actions para protektahan ang public health sa harap naman ng paulit-ulit na mga pagbaha sa mga urban areas at maging sa ibang bahagi ng ating bansa. Samantala,